Bumanat na kasi ilang beses si Dut-, si ano, si B B M, 'di ba, nung, uh, at least two campaign sorties, talagang he was openly attacking the Dutertes, although puro parinig. Uh, in this case, do you think he should double down, down publicly? Banatan uli. And if he does it, believable pa rin ba yun? Kasi miski bumabanat siya sa mga Duterte sa campaign sorties, eh, yung kanyang mga kandidato tahimik eh. They've been playing it safe. Dahil hindi naman niya talaga kontrolado yung mga yan. At, uh, kung manalo man yung kanyang mga kandidato, hindi naman sigurado boboto yan for Sara Duterte's conviction, uh, during the impeachment trial. So my, my point is, hindi ba laglag dito si ano, kahit saang anggulo tingnan, hindi makaka-expect ng strong support, alliance, or loyalty si B B M sa kanyang sariling mga kandidato against Imee Marcos in this case and Sara Duterte?
Agree. By proxy, yes. Uh, again, if you don't make a strong statement and, a, and you don't come out with a strong reply, not necessarily to your point, not to your question, dapat ba siyang uh, mag-double down at uh, i-reignite ulit yung mga upak against the Dutertes? Uh, not necessarily. I think priority A one, tama si Senator Edu, spank. Spank the erring, uh, the erring candidate. Paluin mo muna yung nagkasala. Pick a side. Hindi pwedeng namamangka ka sa dalawang ilog. You're one foot in uh, one foot in the green, one foot in the red. We won't stand for this. Strong dapat. Sipain sa partido, uh, mag-issue ng strong statement yung campaign manager. Kasi otherwise, uh, you have to treat it like ano eh, di ba? Sorry, but you really have to treat it like <laughs> organized crime almost. Uh, I didn't mean to make such a terrible, uh, <laughs> terrible <laughs> analogy, pero dapat ganyan eh, may code eh. Uh, organized crime, di ba? You let you let uh, the street guy get away with it, he'll get away with it to the capo level. You let the capo level, the tutti capo. Di ba? Kailangan yung street guy pa lang na nag-skim from the top, baliin mo na yung tuhod. At least that's the way they do it in organized crime, no? Uh, <laughs> dapat ganyan din ang attitude ng isang political party in such a polarized election.
Eh, paano kung gusto lang naman ng kandidato maging bagong mukha, bagong boses sa Senado, makagawa ng, ah, karagdagang trabaho para sa ating mga kababayan, eh, bakit mo naman siya bebembangin?
Eh, ako, ako hindi ako nagdududa dyan. In the same way ako, entertained na, ewan ko ba sa inyo, galit kayo masyado. Ako, I was very entertained, enlightened, and educated dun sa mga hearing ni Senator Imee. Uh, galit na galit kayo ni Attorney Barry, si Sen Edu, lumalabas yung mga ugat dito, si Ian Esguerra, nagpa-fog yung salamin sa galit. Ako hindi ko maintindihan kasi I, I was very entertained. Dami ko natutunan, dami kong wisdom na napulot, no? Uh, <laughs> no, if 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 Cong Camille wants to help and be the bagong mukha and do that, by, by all means, more power to her. Pero if I was the B B M side, pick a side. You wanna do that, pick an avenue. It's one road or the other. You can't pass through both roads. You cannot have o-, open access to my machinery and at the same time be with, uh, my quote-unquote sworn enemy. Uh, lugi naman ako doon. Unless transactional yung relationship na may pakinabang din yung partida sa political might and economic might ng mga Villar. Uh, which perhaps is a question that answers itself.
Hmm. Professor Ronnie, yung, yung ganyan bang pamamangka sa dalawang ilog, kunwari in the case of, uh, Imee Marcos, talaga bang may balik yan based on previous elections? Ano sinasabi ng data sa ganyan?
Hindi ko alala yung datos, pero normally, pag tingnan natin, may mga tanong kami sa survey, kung ikaw ba ay boboto ng taga-oposisyon, ikaw ba ay boboto ng kakampi ng administrasyon, parang wala gaanong epekto eh. No? Uh, ibig sabihin, hindi, hindi, hindi kung saang alyansya sila, ang pagboto pa rin ay, lumalabas kayo ng pagboto pa rin ay batay doon sa kung anong pagkakilala nila, personality, popularidad.
Personality.
Um, kasi nga medyo malayo eh. Uh, ang kakaiba lang dito sa March survey, mukhang tinatanggihan nung sa ilang area, tumatanggi na, lalong-lalo sa Mindanao at Central Visayas. Parang inetsepwera na yung mga hindi kabahagi ng uh, kakampi ni Duterte. Uh, hindi natin malaman kung magpapatuloy ito, pero alam natin na ito ay maaaring may, kina-, may, may kaugnayan doon sa pag-aaresto at yung pag-project ng mga kampi ni Duterte na yung pag-aaresto ay parang pinagkait yung dalawampu't pitong gamot ng dating Pangulo na otsenta anyos na. So ibig sabihin, parang ang kanilang naratiba ay kumukuha ng simpatiya doon sa dati-dating sumusuporta sa presidente at ang sino mang hindi sumusuporta ay pananagutin nila. At lumalabas nga yan doon sa survey. At yun siguro ang hinahabol ng mga katulad ni Senator Imee at ni uh, Representative Camille, no? Na kung maaari, hindi sila paparusahan ng mga grupo na yon na naniniwala na pinagkait raw ang karapatan ng dating Pangulo.
Mm. Ito, let's, uh, release the Kraken. Senator Edu, ang tanong, dapat bang itrim na yung fat? Of course, uh, figuratively, no? Tanggalin na sa Alyansa para sa Bagong Pilipinas itong si Camille Villar because of that Sara Duterte endorsement.
Well, marami kasi sa mga partido na yan ay uh, may mga taipan sa likod. No? Uh, yung mga partido na yan tinayo ng mga mayayaman na makapangyarihan, no, para sa kanilang uh, uh, bahagi ng kanilang negosyo. So, ibig sabihin, yung mga taipan na yan, meron niyang mga vulnerabilities, meron niyang kailangan sa gobyerno. So, yun muna yung kausapin nila, yung mga nasa likod ng mga partidong yan. Dahil karamihan dyan sa nandyan sa slate na yan ay miyembro ng mga ganyang klaseng mga partido na ang nasa likod ay mga mga taipan. So kausapin muna nila yung mga yan para uh, ilagay mo muna sa lugar, no? Ilagay mo muna, ikanto mo muna. Dahil baka pwede pa namang disiplinahin eh bago gawing public, no? Bago gawing public, no? Uh, yun yung una, no? Uh, uh, ikalawa ay uh, uh, kailangan i, hindi ko kasi alam kung sino ngayon ang nagpapatakbo ng kampanya eh. Ang nakikita lang natin si Toby Tiangco. Eh hindi naman yan uh, skill set ni Toby eh. Hindi naman yan nagpatakbo pa ng national campaign eh. So underneath him, sino ba, sino ba talaga yung nandyan sa ilalim?
Meron yata, sorry. twenty thirteen yata.
Sino yung nagpapatakbo? Sino yung mga operators? Sino yung mga negotiators? Sino yung mga whip? No? Uh, for now, wala akong nakikita. Sana meron. <laughs> No, sana meron. No? Pero for now, hindi ko nakikita. Meron bang resources na lumalabas para maging dependent yung mga kandidato doon sa makinarya, doon sa gobyerno? Hindi ko rin sure dahil uh, hindi naman ako kasama dyan. No? So, gamitin mo yung ganong klaseng dependency ng uh, mga partido at ng mga kandidato sa iyo para mag-toe ng line, para mag-toe ng line. No? Paano sa midterm kasi, uh, bagaman malaki rin yung market votes para sa mga senador, meron ding significant dyan na machinery. Dahil yung mga L G Us, yung mga mayors, yung mga governors, yan yung mga kailangan ng uh, tulong <laughs> galing sa gobyerno for the remaining three years. So, ibig sabihin, pag hindi sila nag-deliver, pwede silang tamaan. Kaya uh, yung, yung machinery na yan can be ten, fifteen percent na dagdag o bawas dun sa mga kandidato. No? Dun sa mga kandidato. Depende kung papaano gagamitin. So, yun yung pwedeng gamitin pang-hedge, pang-negotiate ng, uh, ng gobyerno. Kung una, kung alam nila paano gamitin at kung merong pwedeng gumamit. No? Dahil from my vantage point, wala akong nakikita na ginagawa yan o ginagamit yan. No? Uh, so yun yung uh, yun yung ikatlo na pwede nilang uh, pwede nilang gawin, no? Pero uh, Baka, inuulit ko, katulad ng sinabi ko kanina, ay uh, magpakita rin ng uh, ngipin talaga yung uh, presidente. No? Uh, halimbawa, <laughs> si Senator uh, Chiz Escudero na for several months ay neither here nor there. Medyo gumuguhit na rin ngayon. Tingin ko meron nagpe-pressure na sa kanya. Uy, mag-scale up ka naman. Huy, uh, <laughs> kumuha ka naman. Ikaw yung uh, ikaw yung uh, Senate President because of the administration, no? Banatan mo naman yung mga bumabanat sa amin. Kaya ginawa niya yon. Dapat ay hindi lang siya ang gumagawa nun. Dapat hindi lang siya ang pinipressure nun, no? Huwag mong kalimutan, yung gobyerno ay napaka-powerful sa midterm, no? Bakit hindi ginagamit yung power na yan nila?